Kasi naman, hindi maubos-ubos itong mga bucket natin. Laging puno at nag-uumapaw.
Kaya nga.
Bakit marami pa rin umiinom ng kape? Eh, mainit na nga ang panahon.
Bakit?
Nakagawian na rin. Ako nagkakape pa rin eh.
Oo, ako din eh. Ako nagkakape pa rin na mainit. Bakit?
<laughs> Bakit may ibang tao na naglo-long sleeve?
Magti-TikTok, hindi makasayaw pag hindi ganun-ganon.
Mm-hmm. Mga nagtitiktok-tiktok.
Hello, hello! Eto na naman tayo. At syempre, kasama si Juliana Forever. Andito na naman tayo sa ating sikat na bucket. Pangatlong episode na ito.
Yes, tama, Super Ate. Kasi naman, hindi maubos-ubos itong mga bucket natin. Laging puno at nag-uumapaw.
Kaya nga, o siya, bumunot ka na dyan. Let's go!
Alright, simulan na natin. Ang unang bakit natin ay, bakit kaya bet na bet ng Pinoy ang halo-halo pag summer?
Kasi the best talaga sa buong mundo ang halo-halo. Di ba nanalo na yan sa lahat ng mga dessert-dessert?
Correct. Mm-mm.
Yes, we love halo-halo.
Iba ang, iba ang halo-halo pag humagod. Naku, talaga namang nakakatanggal ng init.
Talaga naman, sapul. Winner! Itsura ng calories.
Mag, mag-ano tayo susunod, mag food taste naman tayo ng halo-halo.
<laughs>
Iba't ibang klase ng halo-halo.
Yeah, winner! Ah, type ko yan, type ko yan.
<laughs> Ito naman, after ng halo-halo, bakit marami pa rin umiinom ng kape? Eh, mainit na nga ang panahon.
Hello, hindi naman lahat ng kape mainit. May iced coffee na ngayon.
Correct.
O, di ba?
May, merong frap.
May frap.
Mm, ganyan.
O, di ba? Ayun, ayun talaga naman.
Social. Pero okay din na may mga maiinit na kape na umiinom pa rin talaga. Bakit?
Para, bak bakit?
Nakagawian na rin. Ako nagkakape pa rin eh.
Oo, ako din eh. Ako nagkakape pa rin na mainit. Bakit?
<laughs>
Alam mo, sabi nila kasi, pag mainit, dapat hindi malamig. Kasi nagkakakontrast. Yung katawan mo daw, painitin mo rin para hindi mo maramdaman ng init.
Correct. Totoo.
Mali yata. Tama ba yun?
<laughs> Sino nagpauso niyan?
Ewan.
I-comment nyo nga.
I-comment nyo, tama ba yun?
<laughs> Oh, eto naman ang next. Bakit importanteng maligo araw-araw? Ay, nak ng tokwa.
Siyempre, para hindi ka naman masabihan na amoy araw ka na. Hello? Ano ba?
Amoy alimuom.
Pero sa totoo lang, nung nag-aaral ako sa abroad, diyan ako nakikipag-away kasi hindi sila naliligo araw-araw.
Ha?
Tapos may bath time kami, once a week. Matitiis mo ba yun?
Ay, naku.
Ah, kasi malamig daw doon, hindi daw kinakailangan.
Sabagay kasi ako, Sen, sa, nung nag-college ako sa Baguio, pag malamig, once a year ang ligo. Charing.
Yeah!
<laughs> Charing lang.
Kadiri ha! Hindi na amoy araw yun ha, amoy iba na yun.
<laughs> Okay, next. Bakit may ibang tao na naglo-long sleeve kahit mainit na ang panahon?
Kasi magti-TikTok, hindi makasayaw pag hindi ganun-ganon.
Mm-mm.
At mag-O O T D check.
Yes, outfit check.
Alam mo naman, ang outfit check.
Mm.
Tsaka, Sayang lang ang paggugluta kapag ganun.
Mm.
<laughs> Ganun ba yun?
Correct. Mm-mm. Mga nagtitiktok-tiktok. Naka, naka-leather, naka ano, kahit ang init-init.
Kailangan. Oo, ganyan. Tapos pupunta sa beach, may dalang napakakapal na jacket.
<laughs> Bakit umiitim ang singit eh hindi naman to binibilad sa araw?
Di ko magets.
Aba.
Hello! Baka kayo. Ewan ko, ano ba yung mga maiitim?
Oo.
<laughs> Ano ba yan?
<laughs> Ay, ewan ko sa inyo, ang dami niyong tanong, basta sa akin maputi. Oh.
Oh, same oh. Singit-singit. Ano ba yan?
Mm-mm. Kasi pag nagpapagluta ako, hindi dito dinadaan. Doon na sa singit.
Eh, eh, eh.
<laughs> Okay, next, ang daming tanong, ang daming bakit. Bakit umiinit pa rin ang ulo ng tao, eh mainit na nga ang panahon?
Hello, nagtatanong-tanong ng ganyan, mainit na rin ang ulo ko.
<laughs> Correct. Kasi nakakairita naman talaga yung pag ang init-init, tapos ang daming gagawin, sabay-sabay, lahat.
Tapos rush, tapos traffic. Ayun, arat.
Mm-mm, grabe, nakakainit talaga. Pero sabi nga, relax.
Ayan. Relax, chill.
Mm-mm.
Sana. Ayun.
Okay, next. Bakit kaya ang init ng panahon ngayon?
Kasi tag-init, obvious ba?
Mm.
Higit sa lahat, nasabayan pa ng El Nino. Ako, napakabad, ano?
Yun nga.
Init-init.
Correct.
Ayan naman. Nako, surrender ang aircon.
Surrender ang aircon at masakit sa ulo ang kuryente.
Ayun pa, another nakakainit ng ulo.
<laughs>
Ano ba to? Patong-patong.
Okay, next. Bakit maraming nagbabakasyon pag summer?
Eh, kasi walang pasok, di ba? Obvious ba? Ayun, di syempre, ilalabas yung mga bata kahit walang budget, go!
Correct. Mm, ang hirap naman magbakasyon ng umuulan. Hindi ka makapag-enjoy.
Oo nga.
Ano ba?
Magbe-beach ka na may bagyo?
<laughs> May bagyo.
Tama ba yun?
<laughs> Okay, next. Bakit karamihan ng mga Pinoy tingi-tingi mamili? Oo nga.
Eh, paano walang datong? Aray ko, talaga naman. Para pagkasyahin yan tingi-tingi para sa pamilya.
Correct.
Araw-araw na nga namamalengke, ano ba yan?
Mm. Ako relate ako dyan kasi halimbawa may hawak kang one thousand, imbis na ibili mo lahat, five hundred lang kasi hindi mo alam yung mga emergency that may hawak kang cash.
Tama, ayun.
Ganon. Ayan. Okay, next. Bakit po nakakabusog ang Nutribun? Ayan.
Ay, kasi may dagdag na protein galing sa gata, sa coconut, sa keso, sa kung ano-ano, malunggay, miski ano na lang idadagdag dyan.
Malunggay.
Hindi siya pangkaraniwang tinapay, kumpleto. Kaya abangan ninyo ang NutriJeep at NutriBus na umiikot sa buong bansa. Abangan ninyo sa inyong lugar, baka dyan na Ang susunod, mga mommies, mga babies, pati mga lolay.
Yes, lahat yan pwede sa inyo yan.
Ayan, sa wakas, mukha naman na naubos na rin natin ang bucket list. Pero alam ko, mapupuno ulit ito.
Oo nga po, Sen, ang daming bakit.
Madaming bakit, ang daming tanong. Pero sa mga tanong na mga yan, lahat yan may sagot. Ay may solusyon, ay may sagot. Kaya naman, i-comment nyo sa inyong mga bakit at sasagutin namin yan. Kahit mali-mali kami ni Juliana, mag-e-effort kami next time para ma-shout out namin ang pangalan nyo.
Correct. <laughs>
Happy summer!
Happy summer!